Hi guys! Maggagata tayo ng isda ngayon dahil naghahanap yung tiyan ko ng isda. Minsan lang kasi makakain ng isda kaya eto. Yan. Gagataan natin, lalagyan ng pichay, tapos dahon ng sili, and yan yung gata. Malapit na siyang maluto. Ito na guys! Ginataang isda. Love it. Matagal na. Ang tagal ko kasing nag-crave ng isda. Ilang buwan na. Ngayon ko lang na sunod ang gusto ng tiyan ko. Tada! Sarap. And rice. Mapaparami tayo ng kain ngayon guys. <laughs> Sarap.